Good morning everyone! Ohayo gozaimasu! Japan. Char, yung ating damit ay Japan. So ngayon samahan niyo ako mag-prepare dahil nga itong ating buhok ay basa pa. But anyway, umaga nga pala ako naliligo kapag summer dito sa Japan. And since summer na, ang hirap din naman pumasok pag alam mo yung ang init ng pakiramdam pag hindi naligo sa umaga. So, yan, i-blower ko lang yung aking hair.
At habang naghahanda nga ako dito ay nakikinig nga ako ng balita dyan sa atin sa Pilipinas. Tignan natin kung ano na nga ba yung update lalo na kay Alice Guo. Char! Your Honor, hindi ko po maalala. Char lang. After naman yan ay maglalagay ako ng moisturizer. At iyan, ipapahid lang natin sa ating face ng gentle. Para agad matuyo, ayan na nga, nag-ready na nga ako ng pamaypay. Ang cute ng pamaypay, nabili ko nga lang pala yan ng 50 yen. At syempre, sa second hand yan, pero hindi naman halata. Halatang bago pa din. Hindi pa yata to nagagamit. Next naman ay habang pinapatuyo ko nga yung moisturizer sa aking mukha. So yan, naglinis nga muna ako ng tenga. 'Di ba? Pag naglilinis, 'di ba? Ang sarap sa pakiramdam, yung nakikiliti ka pa nga, may pagpikit-pikit ka pa. Sure. Ang pinaka-importante sa lahat ay sunscreen. So dahil mainit na nga dito sa Japan ay talagang kailangan natin ng sunscreen. Yan, lagay ko nga lang sa mukha at di pa ako nakontento, nilagay ko na nga sa aking braso para tayo ay safe, 'di ba? At ayan, i-apply na natin sa ating face ng gentle. So, after nyan ay isusuot ko na yung aking uniform. Ayan, nakakaramdam na nga ako ng init. Paano ba yan? Di pa nagsisimula yung trabaho, mainit na agad. Ang cute lang ng uniform namin, naaaliw nga ako dito sa pang-summer namin uniform. Parang alam mo yung teacher. Tapos parang nakakahinayang siyang madumihan. Lagi ko nga pinaplansya yan para naman magandang tignan. Ayan, papasok na ako at grabe yung sikat ng araw, oh. Mainit na. Ayan, naglalakad na nga kami papunta na ng company. Malapit lang din naman.
Hi gozaimasu! Ohayo!
Ayan, galing na nga pala kami sa park at ngayon mag-i-in na nga kami. Pagkatapos naming mag-in at bumati sa mga ka-work naming Hapon or ng mga ibang lahi, andito ako sa pwesto ko. Familiar na ba sa inyo to? Kasi nga naisasama ko to sa mga ilang videos ko. Ililigpit ko lang yung box kasi nga mamaya dyan yung area ng meeting namin. Kasi pag hindi ko niligpit, abala to sa mga kasama ko. Ako nga lang pala mag-isa to, pero ngayon kasi binigyan ako ng bagong kasama pero Hapon. Ang hirap makipag-usap, lalo na kapag may mga edad na. Ayan, okay na ang lahat. Ready na tayo magtrabaho ngayong araw at salamat sa iyong panonood. Bye!